Excellent!
Niyo na ang inyong mga taya. Bingo plus shot. Salamat. And na player, 7 more seconds. Good luck. Last round mo na. Oo, last round ko na.
Let's play.
Direct ako naman. Sige. Blower box, si Labi naman. First five balls, 21, 33. 51 and 57. Torete daw, kasi si ano eh, request to ni ano ni Butike eh. Hindi pwedeng hindi ko kakantahin yung torete. Baka matulog na ito mamaya. Alas 5 na naman ang balik nito. Ubos na pambili ng cake. At least sa cake na ubos. 12, 11, last 11 balls tayo para sa ating jackpot players. Good luck sa inyong lahat. Wow, Jesus, andyan ka pala. Ang tahimik mo. Siguro ang pangalan mo is Mark Jesus sa totoong buhay, no? Alright, players, tuloy-tuloy na yan sa ating extra pattern dahil mukhang wala pa rin makakuha ng jackpot natin ngayon. 29 and 54. Wait lang, tatlo pa yan.
Extra ball!
Wala, te. Ang layo.